Hello Aries, welcome to Hula Juan. This is your February twenty twenty-five reading. So simulan natin ang inyong reading. Kukuha muna ako ng cards. Sa mga hindi pa nakasubscribe, uh, subscribe na kayo and you will have more readings to watch out for every month. Okay? So kuha na tayo ng cards. Okay. Seven of Swords, Three of Pentacles, Three of Wands, King of Swords, Nine of Swords, the Hermit, Ace of Swords, Strength, Two of Cups, and Six of Wands. Alright. So Aries, welcome. Welcome sa inyong lahat. So nakikita natin dito that you have the Seven of Swords and the Three of Pentacles na energies for February. Aries, nakikita ko dito na meron kayong push and pull na movement, meron kayong push and pull na energies around you. Uh, it's either ikaw and yung ibang tao na parang meron kayong nagkakaroon kayo ng very contrasting na energies. Minsan kasi parang pakiramdam mo, you want to cooperate with some people, pero parang nag-aalanganin ka din kasi feeling mo baka i-betray ka nila. Uh, meron din sa inyo na parang nagkakaroon ng cooperation with some people, meron kayong ginagawang proyekto, meron, meron kayong pwedeng nagpaplano kayo ng trip with your friends or with a uh, project with your colleagues sa mga ka- katrabaho ninyo. Pero merong alanganin na feeling doon, no? So, mag, mag, maging, ma, maging maingat sa mga areas na yon and maging mapanuri sa mga tao and sa mga plano and make sure na hindi kayo naloloko at hindi kayo nangloloko ng ibang tao, okay? Because pwedeng dalawang, dalawang part yan eh, okay? Nakikita ko sa inyo na ang gusto naman talaga ninyong mangyari is magplano, magkaroon ng mas malaking uh, pagbabago sa buhay, maging preparado, ganyan. And gusto nyong lumaki at lumago ang inyong mga uh, pinaplano at ginagawa sa buhay. Kasi feeling ko inspired pa kayo sa ano eh, sa pagdating ng New Year na madami kayong gustong gawin, no? Pero minsan naisasantabi to. So titignan natin. Marami sa inyo is na-inspired din sa mga taong uh, matalino. Meron kayong nilook up na tao, meron kayong tinitignan na isang, uh, kumbaga iniidolo. So hanapin mo yun kung sino yun sa inyo kasi yun yung parang pinagmumulan ng lahat. So kung baka sakaling maligaw ka, mawala ka sa iyong uh, goal, mawala ka sa dream na hinahanap mo, napunta ka ulit sa mga <laughs> habits na parang hindi naman nakakatulong sa uh, goal na gusto mong mangyari, no? So balikan mo yun, ano ba yung ginagawa nung, nung parang isang taong ito na tinitingala ninyo? Marami sa inyo is gumagawa ng action and hindi na, uh, kumbaga hindi na kayo tinatamad, gumagawa kayo ng conscious na mga directions and actions para maging totoo yung mga nangyayari sa inyo. So yung marami sa inyo is gano'n. Yung iba naman sa inyo is parang nagigising pa din sa katotohanan na, ay, ito pa din ako. <laughs> Wala pa din akong, wala pa din akong ginagawa. So, it's either of that, no? Kasi nung binuksan ko to, ganun siya eh. Ganun yung energy nito na parang gusto niyang bumaliktad pa din. So, be watch out. Maging, maging, uh, mag-watch out kayo sa mga bagay na yon. And be very, very mindful kung ano yung pinipi- ginagawa ninyo. Aries, nakikita ko sa inyo that you are still in a self-discovery phase. Hindi naman doon natatapos eh. Pero for February, nakikita ko, pwede din na until uh, for the whole year, hinahanap nyo, self-discovery ang nangyayari. Na, na-discover ninyo yung strength ninyo, saan kayo magaling, saan kayo hindi. And with all the, the, the months that are, uh, yung mga nangyayari sa inyo, no, doon nyo na unti-unting na-realize pa yung mga potential ninyo. So, huwag kayong matakot na mag-expand, huwag kayong matakot na makita pa kung ano pa yung kakayanin at kakayahan ninyo. Okay? Yun yung nakikita ko dito, Aries. Kasi ang daming pang punong-puno ng madidiscover ninyo sa sarili ninyo. Tapos makikita ninyo sa sarili ninyo na, ay, pwede pala akong magtrabaho ng ganito, pwede pala akong sumideline ng ganito, meron pa pala akong kakayahan na gumawa ng pera in, in terms of this. Uh, pagdating naman sa relationship, yung iba sa inyo, makikita ninyo na ito pala yung weakness ko, ito pala yung nakikita ko sa sarili ko, ah, ito pala yung hindi ko nakikita sa sarili ko na kailangan palitan ko, kailangan baguhin ko kasi hindi siya nakakabuti sa mga tao. So, mag-enrich siya ng iyong sarili and ma-realize mo na madami pang pwedeng mangyari, ang dami pang pwedeng uh, ma-achieve sa buhay na ito, and ikaw yung kailangan makadiscover nun sa sarili mo. And hindi ibig sabihin na makikita mo yung negative part mo is masama. Actually, it's very good kasi it brings awareness to you, Aries, and nagkakaroon ka ng uh, motivation to change. So, hindi yun pangit, Aries. It's, you always need to look at the good side of it kasi para sa'yo yun. Yun. Napaka-importante ng card na, na ito for you, Aries. Alright. Yung iba sa inyo, Aries, nakikita ko sa inyo, you have the Ace of Swords and you have the Strength. Yung mga tao around ninyo, nakikita ninyo or na-highlight ninyo yung mga achievements nila, yung magagandang, yung mga magagandang katangian nila, uh, what they have done in their lives. Parang yun yung nakikita mo eh. Nakikita mo siya sa ibang tao. And ikaw, nakikita ko naman, naman sa inyo na you have the strength card. You are always changing. You are, you are always uh, taming that lion na hindi, na yung mga negative uh, parts ng inyong pagkatao, ng inyong habits is nakikita ninyo at ginagawa ninyo ng paraan to change it. Kasi ang inspiration ninyo is yung King of Swords and itong ibang tao na nakikita ninyo sa paligid ninyo that are doing really good. So ikaw mismo, you want to change yourself to be somehow maging pareho sa mga taong nito and maybe maging mas magu- mas maging maganda pa yung ma-achieve ninyo. Napakaganda ng attitude ng strength kasi Aries, when you keep changing yourself to be a better person, to be this uh, kinder, mas humble, mas uh, mas nakikita ninyo yung possibilities sa mga bagay, then you are becoming more and more successful in life, more lovable. Napaka, napakaganda, napakaganda nito, Aries, okay? <clears throat> Nakikita ko sa inyo that what you really want is an honest, uh, very honest exchange with people. Very, you, you are, this is what you want. You want to be transparent with people. You want to be what less drama. Ayaw mo na ng laro-laro, Aries. And nakikita ko ito na when you are giving out energy na tapat lang, kunwari naghahanap ka ng uh, partner and hindi ka, ang balak mo is hindi ka mangloloko. Alam mo, darating din yung mga taong sa yung ganun din yung energy. Darating, darating din siya. So, pero ang, again, dahil meron kang ganitong card, maging mapanuri pa din. <clears throat> Kasi ibibigay ng ibibigay sa'yo ni universe yung para sa'yo. Kung meron ka pang hindi na realize or may mga lessons ka pang hindi na tututunan, ibibigay niya sa'yo yung mga taong magbibigay sa'yo ng lesson na yon. And it doesn't mean that th- that person is yung magiging para sa'yo. But siya yung magtuturo sa'yo na ito yung hindi mo kailangan. Kunwari may red flags yung taong nakasama mo, na nakilala mo, then it's it's making you understand na ito, ito yung pinapa, ito yung ayaw mo. So, pinapakita ko lang sa'yo. So, para tanggihan mo siya and then move ka sa ibang taong magbibigay sa'yo ng transparency, ng tapat na uh, exchange with you. And it doesn't have to be just with love life. Pwede din tong sa trabaho, pwede din tong sa mga kaibigan mo lang, ganyan. But napakaganda ng gusto mong mangyari, Aries.
With your energy, Aries, nakikita ko, wow, napakaganda ng February mo if you focus on the goal. Hindi ibig sabihin na to na walang challenge. But ang ibig sabihin lang nito, ang daming magaganda pang pwedeng mangyari sa'yo because napakaganda ng direction na gusto mong puntahan sa buhay mo. It's so beautiful kasi nakikita ng ibang tao yung pagbabago mo habang nakikita mo din yung sarili mong pagbabago. This is so, so napaka-proud na feeling para sa'yo kasi the more na ini-improve mo yung sarili mo, nakikita ng ibang tao yung tinitingala ka nila and sinasabi nila sa'yo yun. Kaya, ang ganda-ganda na to, Aries, okay? So, kuha na tayo ng advice cards mo. Okay, this is first advice card. Ang smooth ng uh, cards ninyo. Parang ang, ang, ang ano lang, ang swabe. Yun yung gusto kong sabihin. Ang swabe ng cards ninyo. Parang hindi ako, hindi ko kinailangan na hanapin yung mga answer kasi parang sinasabi ka agad dito kung ano yung mga uh, para sa iyo. Napakalinaw niya for, for, for this reading, for this month. Wow, okay. Isa pa, last one. Okay. Aries, ang first advice card mo for February twenty twenty-five is spaciousness. <clears throat> So, ibig sabihin lang nito, what, ano, tanggalin mo na yung mga bagay na hindi mo kailangan. What do I no longer need? Help me, God, to release whatever people, places, or things draining my vital essence. Show me what will fill me with enthusiasm and joy. So, ibibigay niya sa'yo yung mga kailangan mo para maging masaya ka, yung, yung mga bagay na hindi mo kailangan, ipapakita sa'yo ng universe. Ipapakita niya to sa'yo na in a form of maybe people, experiences, ganyan. Kasi hindi lahat ng pangit na nangyayari sa atin is kamalasan. Marami doon is binibigay sa inyo, pinapakita sa inyo para maintindihan ninyo yung lesson in that. So yun yung meron dito, spaciousness. Next is the situation will improve. Kung ano man yung tinatahak ninyo guys na pinupuntahan ninyo, Aries, na Isang direksyon, uh, pwedeng self-improvement ba to, pwedeng you are looking for a job, pwede bang na, nagkakaroon ka ng challenge when it comes to, uh, let's say, career, sa pera, ganyan. Mag-i-improve lahat ng ito. Marami pa, malayo pa ang iyong pupuntahan, pero napakalayo na din ng uh, naging natahak mo, and mag-i-improve at mag-i-improve, aangat at aangat yung situation. Okay? Next, do the work. It's not enough to dream or pray. You've also got to take the positive actions, steps that you are being divinely guided to take. Consistently working on your priorities will make them flourish like a fl- lush flower garden. So, Aries, huwag kang mapapagod na magtrabaho. Huwag kang matata- matatakot na subukan na i-improve yung sarili mo. Uh, maging masipag ka pagka <clears throat> maging masipag ka na gawin yung may freelance ka bang trabaho, may sideline ka bang business, nagbebenta ka ba online, uh, kung wala kang trabaho, uh, hanap ka lang ng hanap. Tanggapin mo kung anong merong trabahong meron dyan. Basta gumalaw ka. Gumalaw ka at gumalaw ka kasi hindi lahat ng bagay ay hinihiling lang, pero kailangan itrabahuhin mo din. Kailangan ipakita mo sa universe, ipakita mo kay God na deserve mo yon. Kung pagod ka, magpahinga ka. Uh, but you just have to keep doing. Continue ka lang ng continue. Huwag mong hahayaan yung sarili mong tamadin. Kasi hindi siya magiging helpful para sa'yo kasi sinasabi nga dito is do the work. Lahat ng ipapakita sa'yo, ibibigay sa inyo, lahat ng i-deny na uh, trabaho sa inyo is tinatanggal yon para sa'yo kasi hindi yun yung para sa'yo. Kailangan mong hanapin yung ibibigay sa'yo ng universe. And yun yung magko-consistently na magbibigay sa'yo ng mas magandang kinabukasan. Alright? <clears throat> Next. Wow, make a wish. Aries, ito yung time na nagsiset ka ng goals para sa sarili mo. Hindi ito yung something na madalian, pero kung ano yung hinihiling mo ngayon, ito yung ibibigay at ibibigay sa'yo. Ano man yung pangarap mo, kung gaano man yan kalaki, baka gusto mo magkaroon ng napakalaking mansyon, uh, napakagandang kinabukasan na sobrang, sobrang, sobrang yung hinihiling mo talaga. Ito yung hilingin mo ngayon, ito yung ipagdasal mo ngayon. Kasi ito yung magiging ikaw in the future. Ito yung magiging ikaw in many years to come. And lahat ng mangyayari sa'yo, lahat ng pagdadaanan mo, dadalhin ka doon sa area na yun, doon sa part ng dream mo na gagawin mo sa wish na ito. So huwag kang matatakot, Aries, na to dream big. Kasi nakikita ko sa inyo dito na Ikaw mismo, matalino ka, madami kang pwedeng ibigay, madami kang pwedeng gawin, at napakarami pa ng pwedeng mangyari. Yung bawat sasabihin mo, bawat gagawin mo, napakalaki na magiging uh, effect niya sa future mo and sa future ng mga mangyayari pa sa buhay mo. Yung effect kasi nito hindi lang pang iyo eh. Kaya